Hello mga kakumpang, tingnan nyo ito mga kakumpang oh. Kahit ako nanonood mga kakumpang, para akong nahihilo sa ka tumbling-tumbling nila mga kakumpang. Oh, tingnan nyo oh. Sus, nakakatakot naman yung mga kakumpang. Sus, kung, kung ako makasakay na mga kakumpang, di, di ko masakay balik. Pero siguro, di ko mo testing ana kayo. Mura jud ka gilabay-labay ana. Tingnan nyo mga kakumpang. Okay. Limpaw ta kung malibo ani mga kumpang. Allah. Kiayo kag labay-labay. Sus, saon lang mga kumpang kung ma mahiplos ng belt nila mga kumpang. Sus, kilambuyog og tama mga kumpang. Ki. Kinahadlok ko mga kumpang. Ki. Lah. Tanawa, tingnan nyo mga kumpang. Kuy. Pagkalisura ng tanga. Kung ako makasakay ng mga kumpang.